Hi guys! Welcome sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin ang tungkol po sa salitang deadmatology. Ano bang ibig sabihin ng deadmatology? So, siguro marami sa inyo ang nanibago kung anong salita ito. But ito po ay pwede nating i-apply kapag ikaw ay kasalukuyang namomroblema sa mga online lending app, lalo na sa mga collectors nila. So, ginawa mo na ang lahat, nakiusap ka na, at naghanap ka na ng lahat ng paraan para mabayaran sila. And then, siguro dumating sa point na hindi mo na siguro kayang bayaran yung mga utang mo dahil nagpatong-patong na po yung interest, nagpatong-patong na din po yung dami ng OLA na nautangan mo dahil yung pinagbayad mo sa mga nag-due date na OLA ay kinuha mo rin or kinuha mo lang din sa ibang mga OLA. Kaya dumating din sa punto na nagkasabay-sabay na yung due date nito. And then, ngayon, nakakaranas ka na ng hindi maganda at stress na stress ka na, depressed na depressed ka na, hinaharas ka na, tinatakot ka na, tinitreat ka na ng mga OLA collectors. So wala ka nang magagawa. Pero ngayon, tuturuan namin kayo para hindi kayo manatili dyan sa kalagayan ninyo ngayon na parang hopeless na, wala nang pag-asa. Pero bago pa man natin pag-uusapan yan, inaanyayahan namin kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, please smash the subscribe button at don't forget to hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga bago naming uploads regarding po sa mga online lending app at sa kanilang mga collectors. So, kung nagustuhan nyo din ang video na to, paki-like and share na lang din po sa mga kaibigan at mga kakilala nyo. So, balik tayo sa salitang deadmatology. Ang deadmatology po ay termino po na yan, term or termino na ginagamit namin dito po sa aking live, sa aking channel, para po malabanan yung mga nanghaharas, nananakot at nangbabantang mga OLA collectors. Gaya ng sinabi ko, ginawa mo na ang lahat pero hindi mo na talaga kayang bayaran dahil dumami at marami na talaga ang iyong OLA at nagkasabay-sabay na yung due date mo.
Nangyari ang ganito dahil nga sinunod nyo po yung mga advices siguro ng mga OLA collectors na humiram kayo sa ibang lending app para mabayaran sila. So hindi nyo po na-anticipate na darating pala ang araw na hindi mo na makakayanan, magsabay-sabay na sila na nag-due date at wala ka nang magawang paraan para mabayaran ang lahat. So guys, kung kayo ngayon ay wala na talagang pag-asa at wala na talagang makitang solusyon at wala na talagang mahanap na pera para bayaran ang mga utang ninyo, ang gawin nyo lang po, huminto at huwag nang isipin pa ang kung ano man yung pinagagawa ng mga OLA collectors. I-apply nyo po ang Deadmatology. Huwag niyong pansinin, huwag niyong dibdibin, huwag niyong seryosohin na yung mga pinagagawa ni OLA dahil wala na, kumita na rin sila sa inyo at wala na, nalimas na lahat ng pera ninyo, nalimas na lahat ng mga siguro yung mga properties ninyo or kung ano pa man yan na kaya ninyo pong ibigay sa kanila noon nung natatakot pa kayo na baka maharas. Isa lang naman ang dahilan kung bakit ginawa ninyo ang lahat, para po ay hindi kayo mapapahiya sa mga kaibigan ninyo na baka darating ang araw na kayo po ay makakatanggap ng mga threat at kung ano-ano pang mga text blast mula po sa mga OLA collectors. So ngayon, napahiya na kayo. Nandiyan na po. Given na po na napahiya na talaga kayo. Kaya siguro wala nang paglalagyan ng kahihiyan. So gawin nyo po ang sabi namin na i-deadman nyo na lang or i-ignore nyo na lahat ng mga paninirang puri na ginagawa ng mga OLA collectors. Huwag nyo na rin silang bayaran. Huwag na rin kayong mag-partial. Dahil yung partial-partial ninyo po na bayad ay hindi rin po yan makakaapekto sa utang ninyo. Dahil patuloy pa rin itong tutubo at lalaki pa rin ang inyong utang. Yung partial nyo po ay mapupunta lang po yun sa bulsa ng mga collectors. Hindi po yun makakabawas doon sa mga utang ninyo. Kaya masasayang lang din yun. Papunta rin naman sa panghaharas. Kaya habang maaga pa, ngayon po ay i-stop nyo na ang pagbabayad. Huwag na kayong umutang pa sa ibang OLA. Mas lalo nyo lang pinapahamak ang sarili nyo kung mangungutang pa rin kayo sa ibang OLA para lang pambayad sa mga nag-due na.
The more OLA ang mauutangan nyo, the more OLA collectors ang mga haharasin nyo. Hanggang hindi nyo na siguro makakayanan kapag marami na po sila. Imagine niyo po, sa ngayon, kung mayroon kang dalawang OLA, tapos wala kang pambayad, uutang ka, ang katumbas niya na OLA siguro nasa 4. Kasi 'di ba, malaki po ang ibabawas nilang processing fees and then magpapatong pa sila ng interest. So saan ka ngayon hahanap kung wala kang pambayad? So uutang ka sa ibang OLA. So ang katumbas niya siguro mga 4 or 5 OLA. And then ilang OLA ka na? So magiging 7 or 8. And then wala ka pa rin pambayad. Dadagdagan mo na naman. Another OLA na naman. So 10. Siguro magiging 15 na. And then yung 15 kapag nagsabay-sabay na po yung maniningil sa inyo, yung due date niya nagkasabay-sabay na. Saan ka ngayon hahanap ng pangbayad? So uutang ka na naman ng OLA. So nagiging 20, nagiging 30, nagiging 40. Imagine niyo po kung yung iba nga hindi nakakayanan, yung 5 OLA collectors lang ang nagte-text blast at tumatawag everyday, how much more kung nagiging 15, 20, 30, 40 na OLA collectors ang tumatawag or nagte-text sa inyo, at hindi lang sa inyo, pati sa mga contacts nyo. Linawin ko lang, ang mga loan shark na OLA at mga data violators na online lending app ay tumatawag at nagte-text blast po yan sa lahat ng contacts or lahat ng laman ng phone book mo noong nag-apply po kayo. Hindi po yung reference na binigay nyo. Yung reference na binigay nyo, for confirmation lang yun na may taron kang trabaho, tatawagan nila yon. Pero after noon, kapag hindi po kayo nagbabayad, lahat ng laman sa phone book ninyo ay makakatanggap ng panghaharas, pamamahiya at kung ano-ano pang klaseng text tungkol sa inyo. So guys, habang maaga pa, konti pa lang ang OLA ninyo, kung wala kang pambayad, huwag ka nang umasa pa at huwag ka nang makipagsapalaran na umutang sa ibang OLA dahil gaya ng sinasabi ko, mas lalo nyo lang pinapahamak ang sarili ninyo. Baka hindi nyo makayanan yung hatid ng stress at pamamahiya at panghaharas ng mga OLA collectors kung sobrang dami na po nila. Habang 2 pa or 3 or 5 na OLA na hindi nyo na kayang bayaran, i-stop nyo na. At i-apply nyo po yung Deadmatology. Ang Deadmatology, i-ignore nyo po. Paano nyo po ma-ignore yan? Unang-una nyo pong gawin, magpalit po kayo ng SIM. Kung hindi kayo or hindi nyo kaya magpalit ng SIM dahil naka-line kayo or naka-plan kayo, Mag-install kayo ng call blacklist para hindi po makapasok yung mga text at mga calls ng mga OLA collectors na iba't ibang number po ang tumatawag at nagte-text sa inyo. Then, i-deactivate nyo po yung FB ninyo para din po mawala yung connection ninyo sa contacts ninyo or friends ninyo, lahat-lahat, totally mawawala po kayo ng connection. At hindi rin kayo ma-reach out ng mga OLA collectors. So makakapagpahinga kayo. Kasi kung wala kayong gagawin, hindi nyo i-apply itong Deadmatology na to, sigurado ako na magkaka-depress kayo, magkakaroon kayo ng depression, magkakaroon kayo ng phobia, magkakaroon kayo ng sakit at kung ano-ano pa. At huwag naman sana na dumating sa point na pati yung buhay mo ay i-gamble mo na or mag-suicide ka na. Huwag mong gawin yan. Lagi mong tandaan, habang may buhay may pag-asa, and then bawat problema may solusyon. Hindi magiging problema yan kung walang solusyon. Sa ngayon, dahil stress na stress ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo, ang gawin mo lang, magpalit ka ng SIM, mag-deactivate ka ng FB, at tanggalin mo yung connection mo sa social media, lahat-lahat. Para mawala din sa iyo yung mga nararanasan mong hindi maganda dahil sa pagkakamali. Dahil nagkakamali ka na, nandyan na yan, given na yan na nagkakamali ka, accept it. So, ang ano mo lang, i-accept. Acceptance po ang tamang ano dyan. I-accept mo na nagkamali ka na at yung pagkakamaling yun ay dapat nyo pong baguhin. So, hindi ibig sabihin nagkakamali ka, gagantihan mo yung mga OLA at gagantihan mo yung mga OLA collectors. I-stop mo yung pagkakamaling yun at baguhin mo siya. Yun po yung ano, yun po talaga ang magandang gawin kapag kayo po sa ngayon ay nakakaranas ng hindi magandang karanasan dahil po sa mga OLA na noong una inaakala mo na sila po ay makakatulong sa inyo. Again, palagi ko itong sinasabi, ang mga online lending app ay hindi talaga yan nakakatulong sa atin, hindi yan nakakatulong sa mga kababayan natin dahil ang purpose po nila or ang goal nila hindi po tulong kundi kumita ng kumita ng malaki mula po sa atin. Kasi kung hindi pa pera ang nasa isip nila, dapat maliit lang yung processing fees, maliit lang yung interest na ipapatong nila. Pero wala.
Pera-pera lang ang nasa kanila. Kaya hindi po yan nakakatulong sa inyo at sa atin. Iwasan po natin ang mga online lending app. Please spread this one. Pakipasa sa lahat ng mga kaibigan nyo para hindi rin sila magiging biktima at magaya sa inyo na nagkakaproblema at down na down dahil po sa mga ginagawa ng mga OLA collectors. Again, uulitin ko, apply Deadmatology. Ignore na lahat yung mga pinagagawa ng mga OLA collectors para manahimik kayo, magkakaroon kayo ng peace of mind, makakatulog kayo ng mahimbing dahil ang mga OLA collectors po, kahit dis oras ng gabi, kahit madaling araw, naniningil po yan sila once open pa yung line mo, open pa yung FB mo, Messenger mo, open pa yung cellphone mo, maniningil talaga yan sila at mababasa mo yan. Pero kapag nagpalit ka na ng SIM at na-deactivate na yung FB mo, pati Messenger mo, wala na. Maniningil man sila, hindi mo na mababasa at hindi ka na masasaktan at hindi ka na maapektuhan. So yun lang po ang tanging paraan dahil naintindihan po namin kayo, hindi naman talaga ang purpose mo o para umutang ka para takbuhan, kundi magagamit mo dahil sa pangangailangan. Pero dahil lahat ng mga OLA ay pera-pera lang po talaga ang habol nila, kaya hindi mo sila pwedeng mapakiusapan. Kahit anong gagawin nyo po, hindi talaga yan sila papayag at gusto nila po talaga kayong magbayad sa kahit anong paraan at yun ay magpapahamak lalo sa inyo. So again, maraming salamat po sa panunood. Sana po ay mayroon kayong natutunan. Again, apply Deadmatology, ignore all the panghaharas at kung anong klaseng pananakot pa yung ginagawa nila. Kalimutan nyo na po yun. And then, wag nyong kalimutan na manood ng iba ko pang mga video dito po sa Usapang Loan at Online Lending. At inimbitahan ko din kayo na samahan niyo po kami sa aking live Monday to Thursday and Saturday po. Alas 6 po yan ng gabi. Makakasama niyo po ako, makakasama niyo po ang mga nagiging biktima na ngayon ay nakamove on na at pwede niyo pong maitanong sa kanila, sa amin, kung anong ginagawa namin, bakit naging ganito na, fully recovered sa mga ginagawa ng mga OLA collectors. So maraming salamat. Shoutout po pala sa lahat ng mga members ko dito sa Usapang Loan at Online Lending, sa lahat ng mga super chatters ko sa aking live at sa mga viewers ko na hindi mga subscribers. Please, baka naman yung mga viewers ko na palagi nanonood tapos hindi nag-subscribe, hindi ko alam kung bakit hindi nyo ako sinusubscribe. Please, baka naman po pwede nyo pong isubscribe para maka Palagi kayong updated sa aking mga bagong uploads, mga bagong OLA reviews para magabayan kayo at pwede nyo din pong ma-share sa mga kaibigan nyo. Hanggang sa muli, at kung kayo po ay mayroong gustong ipa-review na OLA, please comment lang po sa video na to or sa kahit saan mang video ko dito sa Usapang Loan at Online Lending. Makakasiguro po kayo na gagawa namin ito ng review at mababasa or mapapanood ng mga kaibigan nyo at kayo mismo. So thank you very much po. God bless po sa ating lahat. Paalam.